So, ayan. Welcome back. Ayan. At gaya ng dati, sisimulan na natin ang paglilinis. Alright. Kuha lang tayo ng plastic basurahan. It's Thursday! Maringera.
Thursday. Yan, anong oras na?
Yan. At ito.
Chicken.
Yan yung papakain namin sa tatlong bisita. <laughs> Loko si Maringera, mahal na mahal niya yung mga bisita.
With katulong na yan.
Ah, kasama na kaming dalawa, lima.
Kaya nila yan, mga
Anong kwento mo ngayong araw na to, Maringera?
Wala naman. Gagawa tayong cheese pie mamaya.
Okay. Tapos, anong araw pupunta ang amo?
Monday.
Monday.
Monday afternoon.
So, today is Thursday. Alright.
Lagyan akong bawang.
Tatanong si Maring Hera kung maglalagay ng bawang. Alam nyo naman na matindi yung mga pang-amoy ng mga mayayaman. Yung pamilya ng mga amo namin ayaw ng bawang. Pero pagka nalagyan na namin, wala namang reklamo.
Gusto na.
Pero habang niluluto mo lang, nag-aamoy, yun, doon sila medyo allergic.
Umaano yung ilong.
<laughs> Yan.
Ay!
<laughs>
Paprika.
Tinatago ni Maring Hera yung sikreto niya. Pabayaan mo na. Sa vlog lang naman. <laughs> Yan. Magic sarap, guys. Magic sarap. Yan yung magic ni Maring Hera.
Yung magic ka dyan.
Magic sarap.
Paprika!
<laughs> Paprika.
Uy. Paprika, glipo. Asan yung kain? Hindi ko makita.
Yan. Nilalagyan niya ng seasoning.
Asin. Asan yung asin?
Dalawang klaseng seasoning yan, pula na yan. Paprika at yung cayenne. Yan. Yan yung nagpapasarap at nagpapalambot sa manok. Yun.
Salt.
Alright.
Rosemary.
Yan guys, and then we will just put there. We will clean the bawang. And we have also water here.
Maring Hera, what's your secret?
Butter. Yan. Magme-melt na lang yan dyan.
Finish.
Sige lang natin.
<laughs> Naglal.
Maliliit. Mas maganda.
Guys, kailangan lahat binablog. <laughs> French fries?
Tatalo tayo. Hindi. Lalagay sa chicken.
Ah, lalagay sa chicken.
Tatalo tayo ng patatas guys.
Alright. Tutulong muna ako, guys.
Baka sabihin nyo, hindi nyo ka lang. <laughs>
Sige, bye ka muna para makatulong ako.
Bye. Lagyan pa natin ng peppery. Whew! Saka lemon.
Yan.
Para masarap. Konting olive oil din. Then, lagyan natin yung patatas. Saute lang natin yan. Lagay natin dun para hindi masunog din. Lalagay ko pa rin yung juice. Yan. Yan guys. Yan ang kakain dalawang tatlong tao. <laughs> Yan.
Yan guys, may package tayo. Man.
Ano kaya yan?
Videoan mo ako. Videoan mo ko. Unboxing tayo. Ito na yung, guys, ito yung drone natin. Balak ko kasi magpalipad.
In-order. <laughs> In-order mo. Drone. Asan yung drone? <laughs> Ano nga? Sige na. Oh.
Guys, pangkape.
Ayan naman pala eh. Kape.
Ito pupunta kay parents ng amo.
Oh, yun yun.
Pupunta sa kabilang bahay.
So, yan. Dadalhin mo mamaya.
At ito naman guys, yung mga pang espresso coffee.
Espresso. Espresso.
Decaf at saka normal guys. Yan, yung ganito. Yung capsule niya guys.
Ba't na yun may lemon? Ano yan?
Sinabi ko kasi mix.
Ah, mix. Ba't may lemon?
Kasi malakas sila gumamit nito guys.
Ang bilis na ubos yung ano natin. Ito, papakita natin. Ito, yan yung laman. Yan na lang natira.
At habang naghihintay magising yung mga bisita, gumagawa ng
Pizza. Hindi naman, no? Oh. <laughs> Pabida.
Tada! Of course. Then, natanggal ko na rin tong chicken, guys. Yan.
Hindi na naman natin dito.
Ready. Yun.
Yung
Yung sauce niya. Salsa pa lang, ulam niya. Yun. Yan yung para sa kanila.
paano
Yan naman yung para sa amin. Ba, syempre, mas marami.
kasi maraming buto.
Alright. Yung mga buto-buto nasa amin. Okay? Yan, hintayin na lang natin gumising yung alaga namin. Yung mga bisita, gising na sila. Yan.
Hindi kalahin mo rin itim na rin.
Kain na rin kami. Yun. Alright. Kainan na guys. Time check natin. 3:50.
Balik na naman sa dati.
So, ayan guys. At least maaga-aga muna sa ngayon. <laughs>
So, ayun.
Ayan, Mareng Hera. Ginagawa yung salad namin. Yan. Greek salad, Horiatiki.
Ito sayang yan.
Magkakanin lang ako dahil masarap tong partner sa rice. Okay? <laughs> Tama na yan! Tumayo ka na nga. Panay pa rin ang lamon mo dyan.
Nag-ayos ako ng lababo.
Luluto na naman. Ay, hindi ko pa pala na ipapasilip yung mga stock namin.
Madali na.
Yan, punong-puno yan guys. Yan. Yung ilang layer yan. Puno na lahat yan. Yung sa baba.
Chicken.
Yan. May tinatago pa si Mareng Hera.
Ay, hindi ko gusto yan. Hindi ko gusto yan.
Makakuha nga tayo.
Sige, ano to? Maalala mo?
Spring roll yan. Huwag mo nang buksan. Mas marunong pa ako sa'yo.
Dito ako kumuha. Spring roll?
Sabi na sa'yo eh.
Spring roll!
Hindi, chicken nugget sabi ko sa'yo. Eh, kahit i-replay mo yung video. Sabi ko, chicken nuggets.
Yo! Meron ka pang ice cream oh.
Dinner time. Spaghetti sauce. Schnitzel. Spaghetti. Salad. Okay. Ready?